Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Lunes. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at mamaya dun sa mga team replay sa YouTube. Pag-usapan natin itong mga rally na ginawa ng mga pro-Duterte supporters uh, sa iba't ibang lugar, maging sa Pilipinas o sa ibang bansa. Uh, lalo't ito ay nataon nung kanyang kaarawan last uh, March twenty-eight, ito po nung Friday. Um, alam nyo, uh, ako naranasan ko yung matraffic kasi nung March twenty-eight ako ay nagbiyahe at talagang grabe yung traffic sa may Calamba. Nagsama yung rally ng Pro Duterte pati yung mga uh, nagsimula na yung kampanya, <laughs> kaya yung mga motorcade ng mga kandidatong lokal. Alam nyo, hindi natin inaalis sa mga taong mag-rally ha, yan ay karapatan ng bawat isa. Hindi po yan yung mga taong nasasabing na bakit nagrarally-rally pa, karapatan natin yan. Ano man yung pinanghahawakan natin na posisyon, ano man yung sinusuporta natin na issue, sino mang kandidato ang ating isinusulong, sino man politiko ang ating pinapahayag, nagpapahayag tayo ng pagsuporta, ay o galit, yan po ay karapatan ng mamamayan. Yan po ay nasa saligang batas, hindi po yan pwedeng sagkaan. Nasa saligang batas po natin ng freedom of expression, freedom of assembly. You know, hindi pwede tayo na pigilan. At uh, karapatan natin yan. Ganun pa man, may meron pong mga regulasyon yan. Hindi basta-basta pwede mag-rally, kailangan meron kang permit. You know, hindi pwedeng manggulo, hindi pwedeng dapat nakakaabala ng trapiko. Kaya inaayos yan. Kailangan basta-basta, uh, hindi ka lang basta-basta pwede mag-rally, kailangan meron kang permit. Uh, lalo na't ito ay sa isang lugar na publiko na maaaring makaabala sa ibang tao. So, hindi natin inaalis yan, ha? Yan ay karapatan ng sinuman. Ngayon, ang, ang dapat natin pag-usapan sa ngayon, yung mga nangyaring rally sa ibang bansa. Kasi alam niyo, bagamat sa Pilipinas, meron tayong mga panuntunan, sa ibang bansa, iba po ang panuntunan nila. Hindi po sila katulad ng Pilipinas. May mga lugar na bawal mag-rally. May mga bansa na talagang napakasi, napaka-stricto, katulad nitong nangyari sa Qatar. Meron tayong mga kababayan doon na nahuli at ihinuli at nasa nakakulong na ngayon at baka sampahan pa ng kasong ng krimen for illegal political assembly. Uh, so, kawawa naman yung ating mga O F W doon. Nagpahayag lamang sila ng kanilang mga suporta kay Pangulong Duterte. We may disagree with what they're uh, supporting. We may not, you know, accept their <laughs> arguments. But that is the beauty of democracy. We have to allow people. Eh, hindi katulad ng Pilipinas lahat ang nangyayari sa ibang bansa. Kaya itong sa Qatar, sana ang mga O F W, bago kayo kumilos, alamin niyo muna yung mga batas sa loob ng inyong, you know, sa Saudi Arabia kunyari, alam naman natin na bawal doon ng magpalaganap ka ng relihiyon. You know, <laughs> Ibang ibang bata ibang bansa yan, hindi tayo pwede maging privileged, 'di ba? Hindi tayo pwede maging privileged. Tayo ay nakikitungo sa kanila in the same manner sila 'pag nandito sa Pilipinas, batas natin ang dapat sundin nila. May mga lugar na bawal mag-Bible study, you know? <laughs> Kag nahuli ka, eh, pwede kang ikulong, pwede kang parusahan. Sa Qatar, nagkataon na talagang napaka-strikto. Dapat inalam muna ito ng mga supporters. Ah, tama yung sinabi ko kanina, sinusuporta natin ang pagrarally, ang pagpapahayag, pero within the bounds of law. And if you are in another country, you have to respect the law of that country. Kunyari, for example, sa The Hague, sa Netherlands, may nagrally doon pero nilimitahan lang ng mga otoridad. five hundred lang dapat yan at saka hindi rally yung inauthorize. It's supposed to be a picnic. At talagang merong linya lang na hindi kayo pwedeng sumugod beyond this. Meron lang lugar na pwede kang mag-rally doon. 'Di ba? Ah, may mga lugar na sa bansa kapag ika'y nagpahayag ng iyong political sentiments, bawal sa isang foreigner ang sumali sa mga political mo ah, political issues, mga political mobilization. Kunyari nasa ibang bansa ka, merong rally doon laban sa presidente doon, di ka pwedeng sumali dahil hindi ka nga doon, hindi ka citizen. Ah, ang hindi lang malinaw sa atin, pati ba naman yung pagre- pagsusuporta mo sa ibang mga sa mga presidente ng Pilipinas o dating presidente, bawal ba? Yan dapat ang inaalam ninyo kasi may mga may mga kanya-kanyang ano yan, may mga lugar na any kind of political or ah, movement, mobilization, kahit kanino man yan, kaya sa loob man yan ng bansang yun o sa isyong doon, nagrereklamo kayo tungkol sa gobyerno doon o kaya sa gobyerno sa Pilipinas, sinusuportan niyo si Pangulong Duterte na dating Pangulong Duterte nakakulong ngayon sa Nether- the Netherlands. Alamin ninyo kung yun ay sakop ng pagbabawal. Kasi eto nga, na kawawa naman ang nangyayari eh. At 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 ito ay isang isang you know, eto ngayon, ah, ngayon saka mag magngangawa 'tong mga nakulong, ah, hihingi ng tulong sa pangulo, sa Pangulong Marcos, sa Pili- Pilipinas, na binabatikos nila, ah. So yun yung magiging irony nito, you know, you are condemning a government for an action, and yet when you get into trouble, it's the government that you're condemning who will do the job for you. But that is essentially the the, the duty of government. Ang gobyerno naman, pinoprotektahan dapat ang karapatan ng sino man, kay laban man yan o kontra sa'yo. Ganun naman yun eh. Di ba kaya nga tayo nagkakanda hetot-hetot dito kay Pangulong Duterte dahil ang pinoprotektahan lang niyang karapatan niya yung mga ayon sa kanya, pero yung mga kalaban niya, drug addict, kriminal, o whatever, parang hindi inalisan na ng karapatan. Hindi po tayo ganun. Kaya, kaya obligado ang pamahalaan ng Pilipinas, maging sino man ang presidente, na tulungan ang mga taong nasa nalalagay sa alanganin sa ibang bansa. Maging ito, ano man ang kanilang kalagayan, ano man ang kanilang political na opinion.
Pero yun nga sana, alam ko may mga nanonood ngayong O F W. Ah, sana naman eh, isipin natin yung pagkikilos natin sa ibang bansa, ha? Alamin muna ninyo kung ano yung regulasyon dyan. Kasi tayo po ay hindi taga dyan. Tayo ay nakikituluyan lang dyan. Tayo nagtatrabaho lamang. Hindi pwedeng, hindi pwedeng kung ano yung ginagawa dito sa Pilipinas, maaaring ginagawa dito, eh, nang pwede, o pwede rin dyan. Eh, dito nga sa Pilipinas, meron ng mga pulisiya ang pag, ah, kikilos, ang kilos dito, ang protesta. Meron ditong mga oras sa takda, may takdang lugar, may permit kang hihingin, hindi ka pwedeng manggulo, hindi ka pwedeng magharang-harang ng mga sasakyan. Di ba? May mga ganyang klase ng regulasyon kahit saan. Yan ang una. Yung pangalawang punto, isipin natin, nakakatulong kaya yung ating ginagawa. Alam mo, madali yung magpahayag ka ng mga pananaw mo eh. Andiyan naman ang social media. At naintindihan natin, lalo na itong mga ating mga kapatid na O F W, malayo sila sa ating bansa. And any opportunity that they're going to establish community with other people, even if it is virtually sa social media or physically with pe- other people of like-minded people, di ba maganda, masarap yung pakiramdam na pupunta ka sa isang komunidad na nagrarally na katulad mo ang pananaw, maka Duterte. Meron kang ganong klase ng affirmation. Kaya kahit na magli-leave ka sa trabaho, di ba? Um, wala kang trabaho, <laughs> di ba may mga lugar na no work, no pay, pupunta ka, maggagastos ka ng pamasahe kasi hindi naman yan kung saan ka nagtatrabaho. Sasakay ka ng train, sasakay ka ng bus, you know, may tra-, may gastos yun, tapos wala ka pang sweldo nung time na, buti kung meron kang leave na may bayad, pero kung paano walang, wala kang pay, o eh di ba, sakripisyo yun, sakripisyo mo sarili mo sa isang pagkilos. Ang tanong, nakatutulong ba yan? Naipahayag mong sarili mo, pero makakatulong ba yan? Kung sa'yo, nakakatulong ba yan? In the end, you feel good, but at the end of the day, it costs. But we are not denying that right. Pero ang mas importanteng <laughs> issue dito, makakatulong kaya yan sa pinaglalaban mo? Yun dapat ang gawin natin eh. Yung is, yung, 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 of course, I'm not saying na sasali ka lang sa demonstrasyon dahil sa tingin mo may concrete. May karapatan ka mag-express. Pwede mong gawin sa social media yan. Kaya lang, kahit nga sa SOCMED, may mga rules tayo, di ba? Hindi ka pwedeng, meron dito mga rule na pwede kang ma-take down dahil vina-violate ng community standards, di ba? So, ganun din sa, ano, tanungin mo, katulad yung mga nagbanta na, ano, ewan ko kung natuloy, di ba? Yung mga non-remittance ng for one week. Uh, I think ngayon, umaandar na, di ba?
Ang tanong, eh, sino kaya ang masasaktan doon? 'Di ba? Ako naisip ko, sabi ko, non-remittance, eh, sino unang maapektuhan niya? Di siyempre yung mga pamilya ninyo. Yung mga nangailangan ng gastos, nangailangan ng pambili ng gamot, nangailangan pambayad ng tuition na tapos matapos ang semestre, yung pagbabayad ng graduation fee ni ate, yung pangbayad sa, ah, semestre ni kuya para makatake ng final exam, 'di ba? I- yung gamot ni nanay, 'di ba? Sino ang sasagot niyan kung hindi ka magpapadala? <laughs> Eh, itong mga nakulong ngayon sa sa ano sa Qatar, eh, talagang non-remittance, baka non-remittance forever pa ang mangyari sa iyo. At nakulong ka, eh, baka ma-deport ka pa, ma ma ma-cancel ka pa, ma-cancel ang visa mo, ma ma ma-cancel ang visa mo, ang work permit mo, mapauwi ka ng sala sa oras. Para sa ano? Para sa isang taong hindi ka kilala. Para sa taong kung nakakulong ka, tinulungan ka ba, pinadalhan ka ba ng abogado? 'Di ba? So yun yung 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 point na maging strategic tayo sa pag-ano. A- ako sumasali din ako sa rally pero alam ko na hindi yun maka, dapat yung yun isipin ko, o nagpapahayag ako. Pero katulad dito mga nagpapahayag na talagang hindi lamang nagrarally, tinitira pa si ang I C C. Kung ano na pa sinasabi tungkol sa mga huwes. Ay di nakakatulong ba yan? Baka lalo pa natin pinapabigat ang ang kaso ni Pangulong Duterte sa halip na uh, you know, magkaroon ng ano, pag-iisip ang mga huwes na bigyan ng pansamantalang laya para makauwi sa Pilipinas, ay sasabihin ng mga huwes, ay magugulo pala itong mga ito. Baka pag yan ay na, ito nga't nakakulong ay nagkaka ano ng mga demonstrasyon kung ano nang mga sinasabi. Paano kaya pagpauwiin pa sa Pilipinas yan? Baka lalo pang magkagulo. Isa yan sa mga basis para pauwiin ang Pangulong Duterte. Payagan na makakagulo ba sa Pilipinas ito? Makakasagabal ba siya doon sa kapayapaan doon sa bansang yon? Pangalawa, yung, yung, yung pati ba naman si Pang, yun, alam ko galit ang mga nagrarally kay Pangulong Marcos. Malinaw yan. Pero nalilimutan na tinatawag siyang bangag, kung ano-anong sinasabi. Nalilimutan na at the end of the day, kaya ka nga na kayo nagkaganyan-ganyan, nagkahetot-hetot. Kasi yung presidente ng Pilipinas, sa halip na kaalyado nyo, kaaway nyo ngayon. Hindi ko sinasabing pinoliticize ng Pangulong Marcos, ha? Sinasabi ko lang, it could have been different have the, the president been an ally. Maaaring hindi niya pinayagang pumasok ang Interpol. Di ba? Kahit na obligasyon natin, maaaring in-ignore niya kasi may naman yung word, may cooperate. Eh, ayun, nag-cooperate. Ito pang isa na matindi. You know, para mapabalik si Pangulong Duterte dito, si dating Pangulo sa Pilipinas, una, kailangan muna siyang payagan at maraming ground siyan. Diniscuss ko na yan doon sa, ano, diniscuss ko na yan sa isang usapang politika natin.
Kailangan magpa kailangan maniguro na hindi siya dapat na hindi siya dapat flight risk, you know, dapat makipagtulungan siya, may ganon-ganon, dapat uh, hindi makakagulo sa Pilipinas yung pag-uwi niya, et cetera. Pangalawa, kailangan pumayag ang Pilipinas na papuntahin siya dito kasi hindi na nga tayo membro ng I C C. Eh sino ang magdedesisyon yan? Hindi ba ang Pangulong Marcos? So tapos tatawagin yung bangag. Parang katulad din niya nung nagrally sa Qatar na inaaway-away natin ang Pangulo, ang Pangulong Marcos, pero ngayon, dahil sila nakukulong, sino ngayon ang gagawa ng paraan para sila'y matulungan? Eh naturalmente, ang bansa, ang, ang pamahalaang Marcos. So mag-isip-isip tayo, naka, kung tayo magrarally, nakakatulong ba yan sa atin? Sa, of course, sinasabi ko, yung may pahalagay, may palabas mo lang yung saloobin, fine, may karapatan tayo, ha? May karapatan tayo magrally. Pero nakakatulong ba yan sa sarili mo? Nakakatulong ba yan sa, sa cause na pinaglalaban mo? Kasi kung yung dalawang yun ang no ang sagot, abay pag-isipan mo. Hindi naman karapatan mo nga yan, kalayaan mo yan, pero hindi mo kailangan gawin. At kung gagawin mo, mag-ingat ka. Siguraduhin mo na sumusunod ka sa alituntunin. Maging sa Pilipinas man yan o maging sa ibang bansa. Iba yung pagpapahayag, iba yung pang-iinsulto. Iba yung magsabi ka ng iyong nasa loobin at ang suporta at kesa doon sa mag-aklas ka na para bumagsak ang isang bansa o ang isang administrasyon. At sinasabi ko nga sa mga na mga O F W natin, mga kapatid natin O F W, alamin muna natin ano yung regulasyon dyan sa mga bansang inyong pinapanuluyan. And at the end of the day, nakakatulong ba doon kay Pangulong Duterte ang ginagawa niya? O siya, hanggang dyan na lang muna. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko yung mga puso, at napabago ko ang pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan. Dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Kita-kita na ulit tayo sa Miyerkules. Ito po na naman si Professor Tonton Contreras, laging nagsasabing, mag-ingat po tayo lagi sa ating pananalita, sa ating kalusugan, sa kung ano man. Yun, huwag masyadong mainit ang ulo. Huwag tayong tumulad doon sa nangyari na road rage sa Boso-Boso na nakita natin na talaga nagbari, namaril pa yung isang tao. Huwag mainit ang ulo lagi. Malumanay, intindihin. Breathe in, breathe out. Lunes na Lunes, dapat maging presko tayo. Okay? See you Wednesday. Lagi ko sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Wednesday. Maraming salamat.